Eto mga sir, mag-overhaul tayo ng Click na 125 at kailangan ko kasi i-video ito dahil iniwan sa atin para makita ni customer yung pisa na gagamitin sa motor niya dahil nga iniwan. Siyempre gusto ko maging transparent, makita niya yung gagamitin natin pisa ay original lahat. Total itong motor na to, back job ng iba na to. Apat na beses nang pinabalik-balik to hanggang sa pinabili-bili ng pisa na hindi naman dapat palitan. Nagpa engine refresh lang to, nagpalit ng block kaso parang aftermarket yata yung ginamit. Gumastos na to ng malaki. Overheat ng overheat, pinabili ng water pump. Kaso ganun pa rin, overheat pa rin. Umaapaw dito sa receiver, maapaw. Tapos pinababalik uli, radiator daw ang papalitan na naman. Kaso hindi na pumayag yung may-ari kasi nga nung pinagawa niya to ay hindi naman daw nag-overheat, kumbaga nagbabawas lang siya ng langis. Ayun, pumatong ng pumatong. Kaso nga lang, nung pinacheck sa amin dito, ayun nga, umaangat yung coolant dun sa receiver. Tapos tinanggal yung kanyang panggilid, pulley. Ayan, nalaman din namin na kalampag yung kanyang sigunyal. Sa vibration, ayan, mavibrate yung makina, yung motor. Pero hindi nanginginig ta. Yung under ng motor mavibrate. Kung maririnig niyo yung tunog, kung napapansin niyo, parang may kalampagan ng konti. Pero konting-konti lang siya, hindi siya ganun kalakas. Pero syempre, magpapalit ka ng block, unahin mo na yung pinakapuno. Baka masira lang din yung ipapalit mong block. Pero yung block, check muna natin yan kung kailangan bang palitan or hindi. Kasi aftermarket yung ginamit. Base gasket ay papel. Ang original yung plate, yung lata. Tapos baka hindi maganda yung pagkaka top overhaul sa gasket, sa head niyan. May pakita ko sa inyo yung ano, yung sigunyal niyan na kalampag. Sana bearing lang para at least makatipid-tipid yung may-ari. Ayan, paghihiwalayin ko muna to. Kilometer na ito, sunburn na rin to. Ayan, 79, medyo mababa pa. Sa'yo mo, sa'yo mo? Ito mo.
Aray ko.
<laughs> Mabigat yung box.
Oh, i-play mo.
Ito, lalay mo to, oh. Tutumba, oh.
Wait lang.
Ayan, pag-iiwalay na natin yung makina sa kay chassis niya.
Tungging-tungging naman. Mabigat yata yung box. Sadya yata yung mga kayamanan. Baka na lang, baka tumumba to eh. Dadami yung ating aabonuhan. Ito yung wawalwalin natin ngayon mga sir. Papakita ko sa inyo itong block, itong gasgas, tapos itong sigunyal niya. Kasi hindi man pansinin niya yan, pero sa pagkakahawak ko, ramdam ko yung play niya mga sir. Kaya sisimulan ko muna ng ano, kalasin. Tatanggalin ko muna yung tabocho, tsaka yung cover. Tapos tutok tayo mamaya dito sa ano, sa block, saka sa sigunyal. Basta gamit lang kayo ng ganyan, no? Kung magpapaiwalay kayo. Bukod-bukod nyo lang para hindi kayo malito. Ayan, tanggal ko na yung mga ibang pisa ni Click. Tapos ito, tatanggalin ko na to para makita natin kung original ba yung ginamit. Wala na tong ano, wala na tong tornilyo na. Tinanggal ko na. Dito natin makikita na overheat talaga siya. Ayan mga sir. Makikita nyo pa lang sa ganitong itsura ng head. Kaya nyo to na nakaangat kasi nga hindi nakarelax yung cams. Ito ah. Yan. Yung ganyang may itim sa cylinder head. Ayan oh, punasan ko. Hindi natatanggal. Ibig sabihin, overheat yan. Hindi maganda yung pagkakalapat nito. Hindi siya parang kininis. Makikita naman natin dito. May mga gasgas dito. Dito wala. Tapos, ito yung sinasabi ko, kapag ka once na aftermarket yung gasket ninyo, ito madaling ano, malambot. Asahan nyo po yan. Overheat po yan. Overheat, overheat po yan. Kaya kung sakaling kayo bibili ng pisa, tiisin nyo na yung may price na pisa, at least hindi naman kayo napapamahal sa gastos. Tulad nito, ito. Mamaya, tatawag ko muna, pagkukumpara natin doon sa isang gasket na original. Basta ito, hindi siya original mga sir. Ito, nabakbak ka agad, oh. Kailan lang naman to ginawa. Kaya sablay. Oh, tapos masasabi kong aftermarket yung block kasi nga sa itsura pa lang ng ano, tabi mo natin to. Ito. Kakagawa lang to. Hindi pa masyadong nakakarbon to. Oh. Tapos basa-basa pa. Oh.
Galit na nga yung may-ari nito kasi pabalik-balik na lang. Apat na beses. Kung ano-ano na yung pinabibili. Pinabili ng water pump. Ito, hindi naman yan ang problema. Ang problema, yung gasket na ginamit. Tapos yung pisang ginamit. Kapag gantong, yan, overheat yan. Sablay, back job. Eh, hindi raw sila tumatanggap ng back job. Kaya nangyari, nag-second option si sir. Pagdating naman dito, ayan. Dapat wala siyang itim-itim na ganyan. Patong muna natin. Dapat wala siyang itim-itim na ganyan. Kung ano yung itsura sa kabila, example dito, di ba makinis? Makinis dito, ibig sabihin goods dito. Pag dito, mangitim, yan, sablay po yan. Pinabili ng thermostat, pinapalitan, goods yung thermostat niya. Ito, pang ano to eh, pang ADB yata to. Mas magandang klase, yung blue, kaysa dito. Tapos ito, hindi ko lang alam kung original yung ano niya. Hindi ko lang alam kung original to. Di, napagastos ang napagastos. Nagastos ng una nito, 8.5. Ito pa lang. Aftermarket yung nilagay na pisa. Sa amin mga sir, ang top overhaul namin, 6.5. Kasama ito, kasama labor, langis coolant. Original pa yung gagamitin. With 2 months warranty sa amin to. Basta hindi lang matuyuan ng langis, pasok po yan. Yan. Sablay. Tapos, isa sa mga ibababa natin tong kwan. Hindi siya klaro. Sa dinig. Wala, walang pwersa na. Yan. Mamaya, pakita ko sa inyo. Kapag tinanggal natin isang crankcase, dapat yung sigunyal, hindi mo yan mahatak ng kinakamay lang. Dapat pinupukpok pa ng martilyo dito ng may nut para lumabas yung sigunyal. Mamaya, tanggalin ko muna yung isang side. Yan, tanggal ko na yung timing chain. Tanggal ko na yung crankcase port. Isusunod natin tatanggalin ito.
Okay, naiwan. Naiwan yung sigunyal. Dapat ito hindi mo makakamay ito dapat nang matanggal. Ngayon kapag once na nakamay ko ito, natanggal ko to, ibig sabihin kalampag na talaga ito. Ito. Ito yung mga sinyalis. Yan. Kaya ibig sabihin, itong motor ni Sir ay kalampag na. Talagang nasira na yung crankshaft. Maluwag. Hindi lang bearing yung papalitan dyan, pati yung sigunyal mismo. Yan. Kaya isa yan sa vibration. Isa rin yan sa pagpapaingay ng makina. Yan. Okay, tanggalin ko na ito. Tapos huhugasan na. Papakita ko sa inyo yung mga pisang gagamitin natin para makita nyo na genuine parts yung ating gagamitin. Tapos i-concern ko muna yung block niya kung gusto niyang palitan or hindi. Kaso aftermarket yan. Choice niya kung anong gusto niya. Pero para sa akin, kung ako tatanungin, gugustuhin ko yung original. Yan, ito mga sir, nahugasan ko na to. At ito, yung cylinder head mga sir ay ito nga. Dahil nga sa overheat yung unit, kaya ginagamitan ko siya ng salamin, liya ng 1,000, saka ko siya kinukuskus ng ganyan. Para makuha ko yung saktong-saktong lapat. Tatanggalin nyo lang yung pinaka-itim dito. Kaya makikita nyo magpantay. Yan. Itim dito kanina. Ayan, liha na ako ng liha kanina pa to. Yan, kunti na lang yung hahabulin ko siya. Yan, pagka nahabol ko na, okay na to. Huhugasan ko na lang. Tapos, kunting grinding compound, yung valvula, palit ng valve seal. At, ayun, a-assemble na natin. Tapos mamaya, papakita ko sa inyo yung pisa na ating gagamitin dito. Tapusin ko muna to. Basta pag-overheat, ganito gawin nyo. Para sure ball, lalapat, at hindi siya singaw. Ito, nakasampa na. Ready to salpak na to mga sir. Pakita ko yung gagamitin nating pisa. Tulad ng ito. Sigunyal bearing 6207. Tapos andito na yung kailangan nating block set tulad ng valve seal. Tapos piston pin lock na dalawa. At ito, piston pin.
Gasket, saka base gasket, ayan. Lahat po gagamitin natin dito original. Piston, piston ring, block. At yung pinakailalim naman nito ay yun yung crankshaft, sigunyal. Ayan, buksan natin para kung sakaling mapalad ng may-ari ito, may-ari na to ay mga ginamit original lahat. Kasi dito sa motor niya kasi ang ikinabit sa kanya aftermarket. So, di dumoble-doble yung gastos. Halos kunting-kunti lang naman yung diferensya doon sa original. Mag-original ka na lang kaysa naman na magkaroon ka pa ng backjob. Tapos paiba-iba ka ng mekaniko hanggang sa nagkakaiba yung mga higpit ng tornilyo hanggang sa malustred. Ang kalalabasan niyan, puro epoxy. Ito yung bago natin. Basta pang 125, motor ninyo, bilhin nyo pang 125 din. Basihan nyo naman, pag 125, dito, maliit. Maliit yung pinaka tornilyuhan sa sigunyal. Tapos maliit din yung butas ng connecting rod. Ito na yung sigunyal. Pag 125 ang kasala dito, maiksi ito. Pag 150 kasi mas mahaba. At dito rin, maliit ang butas nito. Magkaiba kasi yung piston pin ng 150 saka 125. Kaya siguraduhin nyo muna mabuti kung kayo bibili ng pisa ng motor ninyo para hindi mabubuksan at maibabalik nyo. Okay, salpak ko na to. Lagay ko muna yung bearing para mailubog na natin dito. Ito na yung bagong sigunyal natin mga sanana, salpak na natin. Siyempre gumamit tayo ng butane dyan sa loob ng 15 minutes na pagpapainit sa crankcase, sa kanya siya isalpak na siya. Nagamit na rin yung bearing dyan. Ayan, hindi mo na siya mahatak-hatak. <clears throat> Tapos susunod naman natin, lalagyan ng Beta Gray. Kasi yun ang ginagamit namin, Beta Gray. Pero palalamigin muna natin kasi kakasalpak lang yung ano, sigunyal para hindi tayo mapasok. Dowel pin, huwag nyo kalimutan. Kabilaan yan. Ibalik ko rin yung crankcase, balik crankcase bolt. At ito na yung bago natin piston. Ito naman yung bago natin lock gasket, ayan. Yan yung po yung original. Ganyan po dapat ang original. Tapos dowel pin, kabilaan, dapat meron yan para hindi ma-deform yung ating block. At kapag once na sinasalpak nyo to, yung gap ng mga piston ring sa aggregate ninyo, gawin nyo, ipa-X nyo na lang or plus. Yan. Huwag nyo pagtatapatin para hindi umusok na. Kahit bago yung block, at kapag ka nagkatapat yung gap ng mga ring, asahan nyo po yan, lost compression o di kaya uusok.
Yan, nilalagay ko lang langis to. Saka ko siya sinasalpak. Ayan, nakabit ko na yung ano, yung block mga sir. Susunod ko na rin dyan yung timing chain, chain guide, yan, saka oil pump, tapos gasket dowel. At maya, bubuin ko na yung ano, yung cylinder head. Ito mga sir, yung gasket na original ah. Ito oh. Oh, pihitin ko, ayan oh. Hindi mapihit. Dahil may kakapalan yan. Yan, dyan muna. At ito yung nakalagay dito. Kasi masyadong manipis ito mga sir. Saka hindi siya magandang gamitin. Para sa akin mga sir, kung siyempre, kung kunti lang din naman yung diferensya, bago ko na lang kayo, original na lang. At least masabi nyo pang quality. At tatagal. At wala kayong agam-agam na overheat. Kapag nag-overheat at yan ang gamit, mali ang pagproseso ng paggawa ng cylinder head to block. Sunod natin yung cylinder head. Yan. Sa cylinder head niya mga sir, ginamit na valve seal din ay aftermarket kasi hindi ganyan ang valve seal ng original. Okay, tatanggalin natin yan. Palitan natin ng ano. May pakita ko sa inyo, tanggalin ko muna to. Ito yung original mga sir na valve seal. Buksan ko. Yan, ito yung original mga sir. Yung ano, may spring. Okay, lagay ko na to. Ito na mga sir, ha? Tapos ko na yung makina ng assemblin. Lalagyan ko na rin siya ng langis. At ang ginamit kong langis dyan ay greasing oil. Ayan, nilagyan ko siya ng tape para habang nagbabalik ka sa kanyang chassis ay hindi malaglagan ng kung ano man yung kwan. Buhangin, ganyan. Baka mamaya magulat ka at kapag ka wala kang nilagay ng ganito at nabagsakan ng dumi yan, tapos pinaandar mo, hindi mo nakita, o di kaya may tornilyo, ganyan, mapapabackjob ka kasi hindi mag-i-start dahil maglulos compression yan. Babaluktot yung ano, valvula o di kakakalang yung dumi. Okay na to, pagkasamahin na natin dito para mapaandar na natin to. Yan yung mga pisa. Ayan na, pagsama na yung makina sa kanyang chassis, ibabalik mo natin yung mga sensor, throttle body, magneto stator, radiator. Dahil pilangis naman na yan. Paandarin natin mamaya. Pag naibalik na ni Kapulong lahat-lahat. Ito mga sir, maandar na siya. At pinapainit na natin.
Tapos, ayan o.
Makikita ko naman yun ah.
Umiikot yan o. Ayan, kapag umiikot ng ganyan, ibig sabihin, binypass yung thermostat na samantalang bago naman nung kinabit yan.
Wala na yun, wala nang ilang minuto.
Yan lang kasi nakikita niya na option na yun ang problema, kaso hindi pa rin nga umubra dahil nasa gasket kasi yung problema. Binabalak niya pangapalitan ng radiator na hindi naman dapat radiator. Safe naman gamitin ng bypass mga sir. Walang problema yan. Ilapayin na lang natin kung aapaw ito. Yan, tapos pinapababa natin yung coolant kasi may mga hangin-hangin pa yan. Tapos ito, ayan, tinanggal natin isa kasi nga masikip na, nag-i-stack up yung ano, yung kable. Kaya pinapainit muna natin to.
Damo daw boy.
Tapos diagnose, balik natin to.
Damo daw.
Yung cover niya, ay yung upuan niya. Ayan, napainit natin mabuti at ito, hindi naman na siya bumubulwak at kaya ibabalik na natin yung kanyang upuan. Hindi tulad nung una, saglit mo lang sa painitin, talaga makikita mo na talaga na ano, mainit yung reservoir at saka bumubulwak doon, kaya nauubos lagi at naglalabas yung overheating sa panel. Ito, kaya na pang nakaminor at hindi naman siya bumubulwak. Na-diagnose na rin ito. Na-reset na rin natin yung kanyang ano, TPS saka ECU. Wala namang error code. Okay, goods na to. Ayan, makakauwi na to mga sir. Diyan lang kayo mga sir, ha? Di baling mapamahal kayo, huwag lang kayong pabalik-balik sa pagawaan. Ayan, pinilit-pilit ko na rin to mga sir. Goods na goods na. Okay, dito na nagtatapos yung ating video sa motor na to mga sir. Like and share lang mga sir, ha? Papasubscribe na rin.